Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Andito tayo ngayon sa Corniche. Dito sa beach area ng uh, Corniche. At dito na naiipon na yung mga tao at nag-aabang ng mangyayaring fireworks dito sa area na to ng Abu Dhabi. Uh, time check, eleven twenty-four ng gabi, U A E time. At ilang minuto na lang ay magpapalit na ang taon dito sa U A E. Sa ibang lugar, nakapagpalit na. Sa Pilipinas, nakapagpalit na. Sa Saudi, isang oras mahigit pa. At sa ibang uh, area ng mundo, nakapagpalit na. At sa ibang area naman ay medyo matagal pa. Almost um, thirty minutes na lang. At magsisimula na yung pagpapalit ng taon. At mapapansin nyo, dumarami na yung mga tao na naiipon dito sa lugar na to. Dumarami na sila. At talaga namang uh, nakakatuwa at uh, bihira mangyari ito na nagkakaipon-ipon yung mga tao dito sa lugar na to. Usually, maraming tao dito araw-araw. Yung mga beach goer natin, yung mga turista na naliligo dyan. Pero hindi ganito karami sa pagkakataong ito. Ayan. Kahit saan ka tumingin ay may mga taong naglalakad at uh, lahat ay may mga hawak na cellphone, camera, at gustong i-witness yung mangyayaring uh, fireworks display dito sa area na ito ng Abu Dhabi. Ayon sa mga bali-balita, mayroon daw magaganap na fireworks display sa Al Wathba na ilalaban sa Guinness Book of World Record. Okay sana yon, uh, maganda sanang puntahan yung area na yon, maganda sanang i-witness yon kasi history yon in the making. Kaso medyo may kalayuan mula dito sa city at siguradong medyo magbubuhol-buhol ang traffic ng uh, mga sasakyan doon dahil dadayuhin yun. Dahil nga yun ay history in the making. Uh, ayon sa source na nakapagmarites sa atin ay aabutin daw ng isang oras yung magiging uh, fireworks display doon. So napakaganda sanang i-witness yun. Kaso Mas minabuti natin dito lang tayo sa city dahil ito ay uh, walking distance lang mula sa ating tinitirhan. So walang problema kahit pa magbuhol-buhol ang traffic dyan sa Corniche. Eh, tayo naglalakad lang naman. Maglalakad din tayo pa uwi. So makakauwi tayo anytime na gustuhin natin. Hindi katulad doon kung pupunta tayo sa, kung dadayo tayo sa Al Wathba area na mahihirapan tayo umuwi ng city dahil uh, siguradong uh, magsisikap ang daloy ng trapiko mula doon pabalik dito sa Abu Dhabi. So standby lang kayo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, at maya-maya lamang ay ibibigay natin sa inyo ang kaganapan, ang pinakahihintay nating fireworks display dito sa Corniche area ng Abu Dhabi. Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Ilang minuto na lang at masasaksihan na natin ang pagpalit ng taon dito sa U A E. At yan ay gaganapin sa pamamagitan ng fireworks display dito sa Corniche. At ito na, nagtipon-tipon na dito ang mga tao. Sama-sama kami dito, mga lokal, expat, turista. At talagang uh, nananabi kami, naghihintay sa nalalapit na pagpapalit ng taon. At ang ating pinakaabangang fireworks display dito lamang yan sa Corniche area sa city ng Abu Dhabi. At talaga namang uh, kanina walang halos tao dito, ngayon ang dami na ng mga tao. Oh, kita nyo naman, lahat ay nag-aabang sa pinakaabangang countdown ng taong twenty twenty-four. Hindi natin alam ang saktong area ng uh, fireworks display, pero malamang uh, dyan lamang yan sa natatanaw natin yan. Ayan. So mananatili tayo nakaantabay hanggang sa magsimula ang countdown.
Woo! Nagsisigawan ng mga tao dito. Talagang nasabik na. Ayan na, nagsimula na. Wow! Amazing! Happy New Year! Happy New Year mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Sana maging maganda ang pasok ng bagong taon sa ating lahat. Wow. Amazing.
Wow.
Wow! Grabe.
Tapos na mga ka-abroad, mga ex-abroad. Uh, ang ganda. Ang ganda ng fireworks display. Kahit pa naka-off angle tayo. Kasi hindi dito nakaharap yung talagang uh, area ng fireworks. Mas maganda yung kung nakaharap tayo talaga doon sa uh, kinalalagyan ng ano ng fireworks na yon. Pero maganda, maganda. Nag-enjoy. Nag-enjoy ang mga tao dito. Ayan. At uh, eto, Happy New Year, Happy New Year mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Mula dito sa U A E, saang panig ng Earth ka man naroon. Happy, Happy New Year. Kaya na, nagkukumpulan na yung mga tao sa gate palabas. Kasi nandito tayo sa area ng uh, public beach dito sa Corniche. Ayan. Dami. At yung helicopter, oh. Kanina pa yung paikot-ikot. Uh, tinitingnan yung mga nangyayari dito sa ground. Ganyan dito sa U A E kapag may mga okasyon. Talagang uh, paikot-ikot yung mga helicopter. Tinitingnan kung saan may mga Merong area na nabablock yung traffic, yung mga kumpulan ng tao, tinitingnan. So talagang nakaantabay sila. Pati yung mga pulis dyan, may mga pulis sa bawat uh, uh, mga critical areas at sa yung mga area na maraming kumpulan ng tao. At nag-traffic na ang Corniche. Nag-traffic na ang Corniche. Tingnan natin. Ayan. Nag-traffic na ang Corniche. Ang daming tao rin, oh. Halo-halo mga tao dito. Talagang uh, lahat eh, nakisaya sa pagdiriwang ng New Year. Ito yung mga sasakyan, oh. Hindi na <laughs> gumagalaw yung mga sasakyan. Ganyan ang nangyayari dito sa Corniche pagka may mga selebrasyon dito. Talagang nagta-traffic. Ayan. Mamaya pa. Mamaya pa matatapos yung traffic na yan. Mahaba yan. Nangyari na sa amin dati yan. Nakulong kami ng traffic. Galing kami doon sa may area ng uh, fireworks display na yon. Yung supposed to be thirty minutes na biyahe namin, inabot kami ng apat na oras. Dahil hindi na kami makalabas. Nakablock na yung mga exit. Kasi wala nang ano, wala nang makapasok, wala nang makalabas. Dahil sinara na ng mga pulis dahil sobra talagang traffic.
Pero ang kagandahan lang sa mga ganyan, kahit yan eh, hindi gumagalaw yung mga sasakyan na yan, kahit yan eh, na-traffic na sila dyan, inabot na sila dyan ng bagong taon. Walang umiinit ang ulo dyan. Dahil uh, dito halos walang nangyayaring road rage. Bihirang bihira. Tapos nakantabay yung mga ambulance, ayan oh. Ambulance. Talagang hanggang sa matapos itong uh, kapal ng tao na to, hindi aalis yung mga yan dyan, nakabantay lang sila dyan. So, tumawid na na tayo dito. Let's cross the road. Tinawid na natin ang gitna ng kalsada. Ngayon mo lang ito magagawa sa bagong taon na tumawid sa gitna ng kalsada ng Corniche nang walang traffic light. Yan na. May mga pulis pala. <laughs> May mga pulis pala doon.
Hello, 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 take photo, take photo.
<laughs> Happy New Year! Okay na. Dito na tayo sa area na ano, wala masyadong tao. Ayun yung helicopter oh. Pabalik-balik, tinitingnan yung nangyayari sa ground. So mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, hanggang sa muli. Happy New Year! Mula dito sa Abu Dhabi. Bye-bye!